Ako ang tinapay ng buhay. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 6, verses 30 to 35. Kaya sinabi nila sa kanya, "At anong tanda ang matatrabaho mo para makita namin, makilala kami sa iyo? Ano bang gawa mo? Kumain ng mana sa disyerto ang aming mga ninuno, ayon sa nasusulat. Binigyan sila ng tinapay mula sa langit at kumain sila." Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Talagang talagang sinasabi ko sa inyo, hindi si Moises ang nagbibigay sa inyo ng tinapay mula sa langit. Ang Ama ko ang nagbibigay sa inyo ng totoong tinapay mula sa langit. Ang tinapay ng Diyos ang pumanaog mula sa langit at nagbibigay buhay sa mundo." Kaya sinabi nila sa kanya, "Lagi niyo pong ibigay sa amin ang tinapay na ito." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Ako siyang tinapay ng buhay. Hinding-hindi magugutom ang lumalapit sa akin, at hinding-hindi mauuhaw kailanman ang nananalig sa akin." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Siya ang tinapay ng buhay. Kung titingnan natin ang ating kapaligiran ngayon, usong-uso ngayon sa mga tao o lalong-lalo na sa mga kabataan ang food trip. Nakakain na sa isang restaurant, pagkatapos lilipat sa ibang lugar upang magkape o mag-ice cream o mga ibang pagkain naman. Parang walang kabusugan ang tao.
Napakarami ang ganito, ngunit sa tingin natin, napakarami ring mga tao ang naghihikahos, naghihirap kung kumain ay isang beses lang sa maghapon. Sa aking inner journey, nabalikan ko ang pagkain ay konektado sa ating positive memories. Ito ang positive memories ko noong araw na tuwing hapon ang aming ama ay nagdadala ng pagkain galing sa pagkopra. Mga pagkain galing sa pagtatrabaho. Katulad ng mga gulay na galing sa pagkokopra at mga halamang na nagbibigay sa amin ng pagkain, mga root crops, mga kamuting kahoy, mga kamote, at mga gulay. Ang sabi nga sa amin ng aming ama, ito ang aking galing sa pinaghirapan, ang biyaya ng ating kalikasan. Nakita ko rin sa ating ebanghelyo ngayon ay ipinahayag ng Panginoon na siya ang buhay na nakabubusog at puno ng pagkagutom at pagkauhaw. Siya ang nagbibigay buhay sa atin. Isang pang-espiritual na pagkagutom at gayon din sa ating pangkaluluwa. Pero nais din ng Diyos na holistic ang approach. Meron tayong kinakain sa araw-araw. Kung babalikan nga natin ang ating panalangin sa Ama namin, Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw.
Ito ay isang pagkain na material, pagkain na espiritual, at pagkain na nagbibigay ng saya sa komunidad. Dahil ang pagkain ng tinapay ay hindi lamang ang tinapay na nanggagaling sa ating Eukaristiya, kundi ang Eukaristiya ay ang sambayanan, ang pagkagutom ng mga tao sa salita ng Diyos, ang pagkagutom ng mga tao upang magkaroon ng buhay sa kanilang pang-espiritual at pagkagutom sa usapin sa Diyos. Kaya napakalaki ng papel ng mga misyonero na umiikot sa komunidad, at ang sabi ko nga dito sa aking mga pagbabahagi, ang kalagayan ng mga basic Christian community ay napakahalaga sa isang misyon ng pangkomunidad. Ito ang nagbibigay ng sustansya sa komunidad na kung saan ay tinitipon ang mga tao upang magbahaginan, magplano ng pangkabuhayan, at magkaroon ng pagtutulungan ang magkakapitbahay. Ito ang binibigyan diin ng simbahan, ang basic ecclesial community, upang ang ating mga kapitbahay ay hindi nagugutom. Hindi nagugutom sa pangmaterial, hindi nagugutom sa pangpinansyal, at hindi nagugutom sa pagkalinga ng bawat isa. Kaya napakahalaga din sa ating pagkagutom na ito ang ating relasyon sa komunidad. Maging bahagi tayo ng pagkagutom ng mga tao sa tunay na kalagayan, ang katotohanan at ang buhay. Ito ang ninanais ng Diyos sa atin, ang maging totoo at para sa kapakanan ng lahat ang ating isinasagawa.
Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, patuloy na nagbibigay sa amin ng buhay. Maraming maraming salamat po sa patuloy mong pagbibigay sa amin ng lakas, pagbibigay sa amin ng iyong espiritu upang maging daluyan kami ng pagmimisyon mo at makabahagi kami sa iyong tinapay ng buhay na ikaw ang nagbibigay ng pag-asa at kaginhawahan. Amen.